Sabi ni Vice Ganda, kapag wala ka daw pera, dapat hindi ka muna mag-asawa. Tama nga naman yung sinabi ni Vice Ganda. Kung wala ka talaga dapat magandang trabaho, wala ka pang ipon, dapat hindi ka pa talaga dapat mag-asawa. Kasi ang pag-asawa, masakit yan sa ulo. Lalo kung wala ka namang pera, wala ka namang ipon, wala ka namang trabaho. Iasa mo lang sa magulang mo. Kaya dapat yung mga kababaihan dyan, kalalakihan, lalo na sa mga babae, mamimili kayo ng boyfriend ninyo. Hindi naman sa sinabing nagiging ano kayo, gold digger kayo. Kailangan nyo lang maging gamitin ang utak ninyo. Huwag kayong basta-basta pumatol sa lalaki na wala namang trabaho, tambay. Lalo na tambay. Anong iisipin mo lagi ang kinabukasan mo? Kung ano bang ipapakain niya sa'yo? Ano bang ibubuhay niya sa'yo? Anong ipapakain niya sa magiging anak ninyo? Kaya wag lang basta-basta kayo tumingin sa pogi, tumingin din kayo sa trabaho. Sa ngayon, mga kabataan kasi ngayon, kahit dati, tumitingin lang agad yan sa itsura. Hindi na tumingin kahit tambay naman, basta gwapo, gusto na agad nila yan. Mag-asawa agad, wala naman trabaho, tapos doon natitira sa magulang. Bibigay lang sakit ng ulo sa magulang kasi doon titira. Nag-asawa na hindi pa ready. Yung babae walang trabaho, hindi pa nakapagtapos sa pag-aaral, yung lalaki ganun din. Boss, mag-aasawa-asawa. Ang ending niya pagdating ng ano, hiwalay yan kasi nga sa sakit ng ulo ng asawa mo sa'yo, wala ka namang trabaho. Anong wala kayong makain sa araw-araw, hindi mo naman pwedeng ipakain sa anak mo yung kapugian mo o yung kagandahan ng asawa mo. Kaya kailangan kayo pag nag-asawa kayo, pag nag-boyfriend-boyfriend pa yan pwede. Kaso dapat iinganyo mo yung boyfriend mo maghanap ng trabaho. Kung walang trabaho, o mag-ipon kayong dalawa. Hindi yung basta-basta na lang kayo magtitirahan tapos magkakabuo kayo, mag-asawa na agad kayo. Tapos sa magulang lang pala kayo aasa, sakit lang kayo sa ulo pag ganun. Kaya tama yung sinasabi ni Vice Ganda. Pagka wala kang pera, wala kang trabaho, huwag ka muna mag-asawa, mag-ipon ka muna.